Matanda na raw ako. Worth it pa bang bumalik sa pag-aaral? Madalas ko kasi naririnig yun eh. So kung isa ka sa nag-iisip nito, makinig ka muna. Ano, pag-usapan natin sa video na ito. Hi, ako si Sir J, isang ALS teacher dito sa amin, sa Calauag East District, sa Quezon Province. Marami na ako nakausap na adult learners na nagdadalawang isip kung papasok pa ba kasi matanda na nga raw sila. At karaniwan tanong talaga nila yan sa akin o kaya ay sa iba nilang kasama na hindi ba nakakahiyang pumasok? Dahil matanda na ako. Sabi nila, matanda na daw sila. Hindi daw ba nakakahiyang pumasok? So pag-usapan natin sa video na ito. Ito ang punto, ano, unang punto, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa kasi maraming ALS learners na mga may edad na. Bakit? Kasi nga ang ALS, Alternative Learning System, ay para sa mga out-of-school youth and adult na hindi nakatapos ng elementary or ng high school. Ano, dahil nga sa mga bagay sa buhay nila na hindi nila maiwasan mangyari. Ginawa siya ng DepEd para makater yung mga may edad nating kababayan na makabalik sa pag-aaral, ano, ng basic education curriculum. Ano, kasi nga hindi yung design niya ay para dun sa mga OSY na may trabaho, para sa mga adult learners natin na may mga pamilya. O, kaya nga isang beses, dalawang beses lang sa isang linggo ang pasok kasi nga may mga ginagawa sila. Yun yun. Meron nga ako mga naging learners, or 50, 60, normal lang yun. Ano? Kasi ang mahalaga naman sa ALS, yung dedikasyon mo na gusto mo pang mag-aral, ano, gusto mo pang magkaroon ng diploma, may pangarap ka pa sa buhay mo na hindi man magkaroon ng magandang trabaho, yung sa sarili ba na, ay, natapos ako ng pag-aaral, yun. Yun. Pangalawang punto natin yung practical benefits. Ano? Pag meron kang diploma, mas maraming oportunidad sa trabaho, maaaring magkaroon ka ng promotion, di ba? O kaya ay pag-a-apply ng bagong skills. For example, gusto mo mag-TESDA, o kailangan na ganito, graduate ka ng ganito. Yun. Di ba? Makakapag-develop ka pa ng skills under TESDA dahil meron kang diploma, no? Ganun. Kasi nga, lagi kong sinasabi, oo, masipag ka, masipag ka, pero pahingi ng pruweba. O, di ba? Patingin nga, di ba, sa company, ano, mag-a-apply ka, factory, ay, ako po ay graduate ng ganito. O, sinabi mo, pero pahingi ng pruweba. O, di ba, nanghihingi sila ng proof at yung certificate ay katibayan na graduate ka ng high school, ng junior high school. O, pangatlong punto natin yung confidence at self-worth. Iba kasi yung pakiramdam yung natapos mo yung hindi mo inaakala. O, may edad na ako, pero nakagraduate pa din ako, di ba? Yung masasabi mo, ay, kaya ko pala. O. So, ang mangyayari, pag nag-encourage ka ng mga OSY na mas bata-bata sa'yo, uy, pumasok ka na. Ako nga, nagawa ko eh. O, di ba? So, may mga edad, syempre, magiging inspirasyon din kayo nung ibang mga bata na nahinto Tapos ay gusto mag-aral pero nahihiya, magiging inspirasyon kayo, di ba? Di ba masarap sa pakiramdam yun? So ngayon, ang tanong ko ay nakakahiya bang mag-aral pagka may edad na? Siyempre hindi, hindi yun nakakahiya. Kasi ang hiya, hindi makakapagpakain ng pamilya. Hindi matutupad yung gusto mo mangyari sa buhay mo pagka nahihiya ka. Kasi yung mga kaalaman mo na makukuha habang nag-aaral ka ay makakatulong sa'yo sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo. Hindi man literal na kung ano yung topic ay makakatulong ito, hindi ganon. Ano, yung natutunan mo, yung learnings mo, pwede mo siyang i-apply. Diba? Yun ang nakakatulong. Yun ang makukuha mo. Hindi lang naman sa academically, ano, basta may matututunan ka. Araw-araw naman tayo may natututunan eh. Pero iba yung natututunan pag nasa school pa din, ano, pag nag-aaral pa din. Kaya kung nag-iisip ka kung worth it pa bang bumalik sa pag-aaral, oo ang sagot ko.